Magluluto tayo, guys. Gulay, gulay. Uunahin muna natin yung hindi madaling maluto. Pasensya na kasi medyo maingay sa labas. Kasi si Mister nagka-cut ng grass. Nagmo-mowing siya. Kaya habang ako'y nagluluto, luto na siya lahat. Halu-haluin ko na siya. Diba? Ang ganda ng kulay, guys. <laughs> Gulay. Talagang gulay kami ngayon. Ayan. Ayan, ayusin natin ang camera, guys. Yan. Para makita. <laughs> Para makita ako. Okay, siguro lipat ko siya ng pwesto dito. Para kita lahat. Yan. You see? At least kita niyo si Lola. <laughs> Okay. Hindi ko na siya tutubigan, guys, kasi mismong gulay is nagtutubig na. Diba? So, hindi ko na siya tutubigan. Maluluto siya sa kanyang sariling tubig. Yan. Yan. O, diba? Colorful na siyang tingnan. Ayan. Yan siya. So, very colorful, diba?
Taan ko lang siya ng apoy. Meron akong ilalagay. Ito ng kanyang tubig. Konti lang. So, yun na siya. Kuha ako ng, alam niyo na, chicken. Uh, chicken na, ano bang tawag nito? Chicken uh, cubes. Para hindi na ako magtimpla. Timplado na siya. Isa lang. Isa lang siya. Ay, putol na pala yun. Yun. May sarili na siyang tubig. Di ba masarap ang gulay? Pampahaba daw ng buhay. Taas ko pa nga yan para ako'y makikita pag nandun sa malayo. Anyways, twelve thirty-one na guys. Kasi late na rin kami nagising. Kaya ngayon pa lang ako nagluluto. Nakaprito na rin ako ng ano ko, ng uh, isda. Para meron tayong isda. May gulay. Diba? Yun. Hindi ko siya gagawing overcook. Kasi pag overcook guys, parang na ano yung ano, gulay. So, lakasan ko na yung apoy niya. Kasi tatakpan ko na siya. Pero, hahaluan ko nga siya ng shrimp. Yan.
So, ngayon, tatakpan ko na siya guys. Tatakpan ko na siya. Saan ba yung takip ko dito? Hmm. Hugasan natin. Yun. So, ganyan na guys. So, tingnan natin kung anong lasa na <laughs> niluto. <laughs> Ayan, hindi pa ako tapos mag-linis uh, guys. Kaya tingnan mo na yung itsura ko. Nakapambahay, magluto muna. Kasi mamaya meron kaming pupuntahan na event. Actually is uh, may award akong may award ako na ibibigay. So, I hope I could do the live and you could watch it guys. So, I will let you know. <laughs> Sana malakas ang wifi dun para mapanood nyo. Alright? So, habang nagluluto, ito, kwento muna tayo. <laughs> Habang si Mister naman is busy sa labas. Ganito lang kami dito guys. Buhay namin dito sa Canada. Pag summer na ganito, uh, dapat nga, uh, siguro baka next week or ano, uh, nagpa-barbecue kami sa labas. Diyan kami kumakain. Pero hindi pa namin nasi-set up yung table plus yung mga upuan kasi minsan malakas pa ang ulan. So, pag uh, umuulan kasi guys, pag malakas ang hangin, yung umbrella, minsan pag hindi namin natutupi, nasisira. So, at yung mga cushions din, kasi nilalagyan namin yung upuan ng may cushions siya. Kasi, ano siya eh, malamig sa puwet, matigas kasi yung ano siya, uh, steel, made of steel. Kaya, hindi siya masisira, forever talaga siya. Kaya nilalagyan namin ng cushion. Anyways, yun lang. So, next time siguro pag na-set up namin siya, makikita niyo yan. Kasi doon kami kumakain pag uh, mainit, uh, pag, uh, I mean, uh, lunch, dinner, kumakain kami sa labas doon sa, ano, doon sa table na isi-set up namin sa backyard. So, that's it for now guys. Habang nagluluto. So, see you in my next video.